Hello mga kasyembot, isang magandang araw po sa inyo lahat. So today, gagawa po ako ng chicken cordon bleu. So meron po ako ditong uh, chicken breast, naka-mince na po siya. Mas madali kasi pag naka-mince kasi yung slice niyo po siya. So isi-season lang po natin ang ating chicken ng salt and pepper. So meron ako ditong one teaspoon ng salt. So this is one point five uh, kilograms ng breast milk. And then, i-food processor nyo lang para uh, ma-mince siya. Kung wala kayong food, food processor, pwede nyo naman siyang i-chop lang. And then, imimix lang po natin siya para makombine yung salt and yung pepper dito sa ating meat. So, once na na-mix nyo na po yung inyong uh, chicken, so ilalagay natin yan. Ipa-flatten lang po natin yan. So, this is two hundred fifty grams ng meat. So, kung gaano kadami ang gusto nyo, pwede rin naman. So, kung gusto nyo two hundred grams, one hundred fifty, so it's up to you kung gaano ka daming uh, chicken meat ang gusto nyo. So, i-flatten nyo lang yan. Just like what I'm doing. So, once na na-flat nyo na yan, maglalagay tayo ng ating, so, meron tayo ditong sweet ham. So, pwedeng sweet ham, cooked ham, and then cheese. So, kay any cheese na gusto nyo ilagay, pwede. And then, i-roll natin siya. Dapat, dapat solid yung pagkakaroll nyo. Ipipress nyo siya. Tapos, hihilahin nyo lang yung sa ibabaw. Kasi pag hindi nyo hinila, sasama yan sa pag-roll nyo. So, ayan. So, i-roll nyo lang yan. Pag ganyan, sa labas na siya. Then, ipins nyo lang yung sa magkabilang dulo. Ayan. Tapos, ayan na siya. So, gagawin nyo is, masyad, malambot pa siya, lalagyan siya sa freezer for at least few hours. Siguro mga one to two hours para medyo mag-firm lang siya. Once nag-firm na siya, siya, tsaka na natin siya i-roll dito sa breadcrumbs and then sa flour and then sa itlog na gibate. So, gagawin natin ulit yan. Ang ganda, di ba? So, ganun lang paggawa niyan. So, gagawin ko na yung iba and then i-freezer ko na po siya. So, eto na po. Tapos na po ang ating cordon bleu. So, kung kailangan nyo magluto nito, uh, slice nyo lang po siya and then iprito or iprito nyo siya ng buo and then tsaka nyo siya i-slice. So, ayan, sa mga busy parents out there, you can try this cordon bleu.
Buo, guys. Buo po siya.
Ito po yung ating cordon bleu. Pinipirito na po siya. So, ayan, pinapalamig na lang po natin siya bago natin i-slice ang ating cordon bleu. Yeah, ayan na po yung ating cordon bleu. See.